Si Madam Durayday?
Masarap. Masarap yung luto.
Masarap, salamat.
Sarap maligo.
Ah?
Sarap maligo.
Bakit maligo?
Oo, mainit.
Mga mga madam, magandang gabi po. Magluluto naman po ako ng... Ano lutuin natin ngayon?
Sinigang na baboy at saka tinulang manok.
Baboy.
Ikaw, te, anong gusto mong ulamin?
Paksiw na baboy.
Paksiw na baboy? Ito.
Ito.
Eh, paano ito? Kompleto ng pagsabaw natin. Ano, para saan to? Ito.
Expired na yan.
Chicken. Ano to? Yan.
Chicken.
So, ang chicken dapat may malunggay? Sinong gusto ng tinola or sinigang?
Tinula na lang.
Tinola sa'yo. Ikaw, madam. Si Madam Lian.
Sigang.
Sinigang.
Sinigang. Ikaw, madam.
Sinigang.
Sinigang. Ay, Madam Tasya.
Tinola.
Nagano ka dyan?
Mahuga.
Halika muna. Halika muna. Anong gusto mong ulam?
Tinola.
Ayan, mga madam, yung mga marites ko dito, oh. Andito, nag-aabang naman sa luto ko. Ito po ang ulamin natin ngayon. Gusto nila.
Tinola ay sinigang.
Ayan, may radish tayo, may gabi.
Chicken na lang.
Ayan, mayroon tayong sinigang ngayon na baboy. Okay, gusto niyo ba yan?
Oo.
Okay.
Sinigang.
Ang pinakaano natin, chismosa.
Ikaw, Tasya.
<laughs> Sino binabantayan mo dun sa kwarto?
Lugas ako yung pinggan.
Uh, sino binabantayan mo sa kwarto?
Si John yan.
Si?
Yan.
Bakit mo binabantayan?
Baka gapangin ko daw siya eh. <laughs>
Tapos na?
<laughs> Ikaw, te, sino binabantayan niya, te?
Na.
Uh, Madam Drayday, salamat.
Sige.
Okay. Bakit mo binabantayan si ano?
Ayaw nga eh.
Ayaw.
<laughs>
<laughs> Ba't sino ang asawa ni Jan Jan?
Si Madam yah.
Ah, okay. Ikaw, binabantayan si Jan Jan?
Sinigang.
Sinigang ulam, gusto mong ulam. O sige, tatawagin ko mama.
Gulay lang na kangkong.
O, ako na bahala ha. Magpahinga lang muna kayo doon. Ay, sino naghugas pala ng pinggan? Ah, sige madam. Ayan, bait-bait talaga yung Tasya.
Ano ko na
O, siya na lang. Mamaya kayo naman maghugas, ha?
Oo.
Kasi si Tasya lang lagi. Bye-bye. Madam Tasya, okay ka lang dyan?
Opo.
Ah, sige po.
Ito nga lang.
Hmm.
Hintay na lang ko yung pagpasok.
Durayday!
Ah.
Okay. Ay.
Hindi ako yung tatay ko nung una, di ba?
Okay.
Ate Lian!
Ang pinakaano.
Huh?
Ang pinakaano.
Ate Lian! Nasaan ka? Hmm. Ate Tasya! Ate Salve! Ako pa.
Sila pa rin doon sa sa Padinda Philippines.
Te, pag kailangan ng kanin ha, tawag lang kayo ha, kasi nasasayang eh.
Hmm.
Javier!
Hindi ako. Pakibigay kay tatay. Thank you. Yung mga bata. Raylene! Mga madam ya, tapos na po kumain ng mga angels girls ko. Ito si Madam Lian, si Madam Tasya, hello po. Siyempre si Madam Duraiday and Madam Salvi. Of course, ang bagal kumain ni Kuya Martin. Ano ulam mo, Kuya Martin?
Ah, manok po.
Ba't parang wala ng rice? Marami kang ulam, wala, wala ng rice. Bakit?
Yun nga eh. Si, pagka ano, madam, paborito ko yung may kanin at may sabaw. Kaya ulam na sabaw pa.
Ay, oh. O baka naman hindi mo kinain niya kasi hindi masarap.
Hindi po kakainin ko. Magdadagdag pa ako lalo kanin.
Ay, okay. Masarap ang luto ni Madam Lia?
Yes. Ah, ang masasabi ko lang, yung mga luto ng iba, parang iba luto dito sa bahay kasi iba to eh.
Hmm?
Iba, iba, iba parang ano siya, pamilyar yung luto niya sa akin.
Ay, okay. Madam, ikaw nabusog ka? Madam Salvi?
Opo, nabusog po kami sa hapunan.
Okay. How about si Madam Duraiday?
Masarap. Masarap yung luto.
Masarap, salamat.
Sarap maligo.
Ah?
Sarap maligo.
Bakit maligo?
Oo, mainit. Parang na.
May, sumasarap ang luto? Nabusog. Okay. Siyempre si Madam, parang malungkot ako kasi hindi mabusog si Ate, Ate Lian.
Nabusog ako.
Nabusog ka ba? Kaya minsan tatampo ako sa inyo.
Asan na yung charger?
Kaya nagtatampo ako sa inyo kasi feeling ko hindi kayo nabusog sa luto ko. Oo. Ikaw, Madam. Ha?
Teka lang ah.
Si Madam Salve.
Kunin ko na kasi kay Angie kami ng hapunan. Masarap pa yung tinola.
Ah, okay. Maraming salamat po. Nabusog po sa nakahapunan. Maya-maya po, inom na po sila ng gamot. God bless you po. Bye-bye.